Okay, good morning. Meron tayo rito check. Ito ang cost nito, yung hindi regular na nag-change oil. Oh, yan po. O pabaya sa unit yan, sunog. Ito, nag-overheat na rin ito. Nakaranas na rin ito ng overheat. Dahil sa kanya, ito yung mga nangyayari ito sa mga nagra-grab. Mga rider, joyride, angkas. Dapat po pag ganito, maglaan po tayo ng tinatawag na rentals. So kahit na 100 is kada araw o labas natin. Napaka. Kaya kikreate talaga ito ng ingay. Hindi nakuha ng technician na unang gumawa. Naalis nga yung usok, yung ingay ng parang kuliglig, hindi pa rin nagawa. Kasi dito ang problema sa ilalim. Ito ang kagandahan pag may stethoscope tayo ginagamit sa pagdadiagnose kung saan ang maingay ng ating makina. Nalalaman natin. Kasi pag umaandar po ang ating mga unit, hindi natin maririnig kung nasa ang bandang maingay. Yung parang sa gilid, parang sa unahan. Pero kung may stethoscope po tayo na ginagamit, sigurado po, 99.9% makukuha natin ang tamang sukat. So, katulad nito, napakarami nang nasira. Ang nangyari rito, pinagawa daw niya to sa kanyang kakilala niya o kumpare ng ating customer. Gumastos daw siya ng 5,000, pinalitan daw ng camshaft, at saka bore. Ganun pa rin ang andar. O, ibig sabihin, na napunta siya sa isang technician na manloloko. Puro dikit-dikit lang ang ginawa. So, tulad dito, para hindi mo maiwasan ng ganitong senaryo, mas maganda sa 3S shop po tayo pupunta. Kung malapit po kayo dito sa amin sa Honda Motor Trade Bahay Toro, mas maganda po rito. Dalhin ninyo ang inyong unit. Kung kinakailangan ko mag-provide ng sarili kong tools para mo tugunan ng iyong problema ng iyong motor. Tulad ng mga special tools, scanner, pwede ko po gawin yon. Maging satisfy lang po kayo sa akin. Maraming salamat at safe ride po tayo lagi. Tatandaan po lagi, huwag tipirin ng ating mga motor kung ito po ay ating pinagkakitaan. God bless.